Matapos ang ilang araw na pakikipaglaban ng mga taga Los Angeles sa wildfire o ang malawakang sunog, lalo na ang Palisades na lubhang naapektuhan sa pangyayari, ay sa wakas ay nagkaroon na rin sila ng malaking pag-asa na matatapos ito. Ito'y dahil sa kabila ng kahirapan nilang matapos ito ay sa wakas ay naging kontrolado na ng mga firefighters ang nasabing sunog. Malaking tulong dito ang mga ginamit nilang pang-apula ng apoy katulad ng fire retardant at mga aircraft na nagsasaboy ng tubig mula sa himpapawid. Pero gayon pa man, kahit kontrolado na nila ito ay hindi pa din ito natapos at masasabing fire out na ang nangyaring sunog. Sa lahat ng nangyaring dagok, lalo na sa mga apektadong lugar at pamilya sa bahagi ng Los Angeles, California, ay hindi mo maiiwasang mapaisip kung paano silang makapagsimula muli sa laki ng pinsala dulot ng nangyaring malawakang sunog. At hindi maikakailan na malaking bahagi ng lugar ang lubhang apektado nito. Maraming tahanan at negosyo ang nasira at marami ring pamilya ang nawala ng mahal sa buhay. Hindi mo lubos maisip dahil lang sa isang pangyayari, ang nooy isang napakasaya at magandang lugar ay naglaho sa isang iglap lang. Ang nangyari sa Los Angeles ay bagamat hindi pa man sila nakakarating sa kabilang buhay, ay tila ipinararanas na sa kanila ang impyerno sa laki at lawak ng sunog. Nagsisilbi itong leksyon na huwag na huwag mong hahamakin ang Diyos kung ayaw mong iparanas niya sa iyo ang pighati at kalungkutan.